Magandang araw mga idol. Ngayon ay Sabado mga idol. Uh, pupunta tayo ngayon sa pagawaan ng ano mga idol, doon sa pamangkin ng ano ko. Nung ay, pamangkin ng ano ko. Sa pamangkin ko, yung boyfriend ng pamangkin ko mga idol. Sorry naman mga idol. Papagawa natin mga idol tong ano, tong box to idol, oh. To. Tong box na yan mga idol, papagawa natin yan ha. Silipin natin mga idol, samahan nyo ako kung ano yung ipapagawa natin mga idol. Ito yan mga idol eh. Ito siya mga idol oh. May sira sa ilalim. Susubukan natin ipapabricate doon mga idol. Ayan oh. Kung nakikita nyo, putol na mga idol oh. Nakalagay apat kasi yan eh. Ayan oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yung dalawa na lang po yung, ito na lang yung kumakapit mga idol. Yung dalawa hindi na, kaya ganito ginagawa ko dyan mga idol. Yan mga idol. Ganyan ang ginagawa ko pag pag dinadala ko yung pag dinadala ko yung gloves ko mga idol. Huh, ang hirap na mga idol eh. Tingnan mo ha. Yan mga idol. Yan. Tinatali ko yan mga idol. Tali. Ganyan lang mga idol. Tiyaga-tiyaga lang. Sayang kasi kung bibili ako ng bagong box mga idol. Eh ano to mga idol, aluminum to eh. Yung mga box ngayon na ano, plastic na. Magaan yung plastic, kaya lang mas maganda pa rin tong aluminum. Matibay ito. Saka kung bibili ulit ako ng aluminum, eh may presyo kasi. Kaya tignan natin mga idol kung magagawa nung ng ano nung boyfriend ng pamangkin ko. Shout out sa'yo pamangkin. Congratulations, mabuhay ka. Nakapasa pala yun mga idol sa ano eh. Sa tawag doon, sa civil service, ay sa board exam. Isa na siyang registered psychometrician. Ito mga idol ang kanyang ano lugar. Ay mali. Nakaano tayo mga idol, naka tawag doon, nakakotse tayo, kaya ano yun natin yan.
Motor. Avoid tolls. Baka papuntahin ka ni Risa Tolls eh. Hindi yari ka. Yan. Yan mga idol. Samahan nyo ako mga idol. Tignan natin kung magagawa itong ating ano, itong ating box. Sana magawa idol para di na tayo mahirapan. O yun, let's go na daw mga idol. Meron, nako, three thirty-seven ako makakarating doon, nalanganin yata. Hay nako. Sige mga idol, balitaan ko kayo kung kung nandun na ako o kung malapit na ako ha. Huh, grabe. three thirty-seven mga idol. Saan ba kayo galing?
Ano?
Saan kayo galing?
Galing kaming Balagtas kumain doon. Tapos ngayon, pupunta kaming nasa Marilao, magkakape.
Oh. Dahil lang, magbablog ako.
Ah, okay, sige.
Baba mo muna.
Bye-bye. Love you.
View. Yes mga idol. Uy, tumutulo yung tubig mga idol. Sayang. Dito na tayo mga idol sa ano, shortcutan. Yung sa may Loma de Gato. Hindi ko na nabidyoan doon. Traffic sobra, grabe. Sana makarating tayo ng mabilis. At sana hindi umulan pati. Kasi may lakad pa tayo mga idol. Pupunta pa tayo ng airport. Maghahatid pa tayo sa airport mga idol. Ito yung shortcutan mga idol. Ah, galing ka ng San Jose del Monte, tapos dadaanan mo yung Marilao. Yan. Kung gusto mong mapadali ang iyong biyahe, pupunta ka ng Meycauayan. Dito ka dadaan mga idol. Ang labas dito Meycauayan mga idol. Meycauayan Toll Gate. Ang bali dadaanan mo rito mga idol yung subdivision na ano eh. Nawala na naman sa isip yung subdivision na yun idol. Masakit yung likod ko idol. Ay Diyos ko.
Mamaya maalala ko yung subdivision na yun. Hindi sa Met Heritage yun. Nakalim, naalala ko na. Padaanan mo yung subdivision na Heritage mga idol. Heritage. Tapos yung Moldex. Tinatawag nilang pagawa ng Moldex. Ay, ng factory ng Moldex. Grabe yung ano dito mga idol. Yung ano, parang ulan na. Ay, pag umulan to, paano kaya yung aking... Gusto ko kasi nagbablog ako, hindi umulan eh. Yung ano ba? Pag ano kasi, nahirapan ako magsalita pagka umuulan, nakalagay yung case. Nakalagay yung case niya, yung puti. Walang mic kasi yun pagka gano'n. Pero maririnig din yung boses ko, kaya lang dapat lalakasan ko magsalita. Nahirapan ako pag malakas magsalita, idol. Grabe. Ganito pa rin yung daanan dito, idol. Ito na yung Heritage mga idol. Pumasok na tayo sa Heritage. Sige mga idol, uh, balitaan ko kayo pag palabas naman tayo ng Heritage. Kasi mahaba-habang biyahe pa mga idol. Ito mga idol, oh. Mga talaba yan, oh. Talaba, seaweed. Lagi nagbebenta yan, matagal na. Balitaan ko kayo mga idol ulit, ah. Mga idol. Yes mga idol, uh, I'm back mga idol. Ah, uh, bali kukunin na natin ngayon yung ano mga idol. Kukunin na natin yung ating box dyan sa Marilao. Malapit na tayo mga idol. Nandito na tayo sa tawag dito. Nasa arena na tayo mga idol. Malapit na tayo sa Lias Marilao mga idol. Balitaan ko kayo idol kapag nakarating na ako doon. Yes! Yes mga idol. Kukunin na natin ngayon idol yung ano, yung pinagawa nating box mga idol. Dito kay Jerome <clears throat> sa Lias mga idol.
Bale, andito na tayo sa ano mga idol, nasa MacArthur Highway na tayo ng Bocaue, Bulacan. Susunod eh Marilao na. Sana hindi umulan mga idol. Kasi pag umulan na naman, nako. <coughs> Mapuputol na naman tong vlog ko. Kasi nung dadaling ko yung box ko doon kila Jerome, nung nagba-vlog ako, eh, eh, umulan. Kaya yun, naputol yung vlog ko doon eh. Pero iduduktong ko na lang ngayon dito, yung vlog ko na yun dito. Ewan ko ba dun sa uh, panahon natin. Mainit naman. Tapos bigla na lang uulan. Talagang iba na mga idol ang panahon. Nag-iiba-iba na yung mga panahon mga idol. Shout out sa mga subscriber natin dyan mga idol ha. Shout out sa inyo. Dun sa ating mga subscriber at silent viewer at sa mga kapatid natin sa ibang bansa mga idol, O F W, ang mga bayani natin mga idol. Shout out sa inyo mga idol. Saka sa aking mga tropa moto family na si Brother Alan at si Brother Jack. Saka sa ating biyahe ni Pam family. Biyahe ni Dad pala, Pam. Lagi ako nagkakamali sa biyahe ni Pam. Biyahe ni Dad Pam. Yun. Biyahe ni Dad family mga idol. Sana maayos na yung ano natin mga idol. Yung box natin para diyan kami kumain pala ng aking mahal, oh. Cubs Steak and Ribs. Sarap dyan. Shout out sa'yo, Liit. Diyan nagkatrabaho yung kaibigan namin ni Cecil, si Liit. Medyo walang traffic ngayon dito mga idol.
Yun, no? <clears throat> Sounds muna kayo dyan mga idol. Sana walang copyright dyan mga idol. Dahil sa puso ko, ibig sa'yo. Yes! Ano daw ang gagawin? Sige mga idol. Pag malapit na ako sa likuan ng Lias mga idol, balitaan ko kayo. Alright. Yes mga idol. Paliko na po tayo ng Lias. Yun oh. Yung Lias mga idol, dito yan, malapit sa S M Marilao. Ayan oh. This way to S M Marilao. Ayan yung S M Marilao. Malapit-lapit na tayo rito sa kanilang ano, baka malagpasan lang natin. Nako, sana hindi umulan. Dumidilim na naman mga idol. Team pa S M yan mga idol. Ayan oh. Dumidilim na naman. Sana matandaan ko yung lugar na yun mga idol kasi alam ko medyo malapit dito eh. Umuulan na naman. Pagka nandun yung sasakyan nila na pula, matatandaan ko agad. Medyo malayo pa yata mga idol. Abante pa tayo. Ayun. Ito yung pesto nila mga idol ah. Ito. Tututukan ko lang. Ayan oh. Gernal Fabrication and Muffler. Ayan ang pesto nila mga idol. Diyan natin kukunin yung aking dito natin kukunin yung aking box mga idol. Ayan oh. Ayan yung mga gumagawa mga idol. Sige mga idol ah. Balitaan ko na lang kayo mamaya.
Kaya si Jerome po. Si Jerome. Salamat.
Ito na yung mga idol, yung box ko. Tignan natin yung ilalim mga idol. Ayun na. Pagkagawa. Stainless na mga idol.
Yes mga idol. Ipakita ko lang sa inyo yung box ko uli. Check, i-check uli natin yung box natin mga idol. Ikutan lang natin ng sandali para makita nyo kung ano itsura. Tapos eh ilalak ko na din mga idol. Nakalimutan ko kasi ilak eh. Ayan mga idol, oh. May konting ganito naman yan talaga. Umuuga-uga. Pero ganyan talaga yan. Box. No? Tibay mga idol. Hindi na natin kailangan itali yung box natin mga idol. Kaya maraming maraming uli, maraming maraming salamat muli, Jerome, sa'yo at sa inyong fabrication mga idol. Ilalag, ilalag, ilalagay ko na lang sa screen yung kanilang tawag nun, yung kanilang pangalan ng kanilang fabrication mga idol. Ilalagay ko na lang sa link. Okay mga idol, kung umabot ka sa puntong ito mga idol, baka pwede naman palambing sa'yo. Pa-like naman ng video at pa-subscribe na rin mga idol at pa-click ng bell button mga idol. Muli mga idol, maraming maraming salamat uli. Hanggang dito na lang po ang aking vlog for today. Mabuhay ka hanggat gusto mo.